Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin, nagpalabas na po ng pahayag si Gretchen Barretto tungkol po sa kanyang kaugnayan sa mga missing sabungero. Ayon po sa ulat ng kanyang abogado ay dininay niya ang kanyang involvement sa nawawalang sabungero. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Alam nyo guys, napaka-controversial ngayon, no? Ang kaso ng mga missing sabungero na may lumabas po na whistleblower na si Julie Patidongan or alias Totoy, no? Alias Totoy na lang tawag natin sa kanya, na in-implicate niya si Atong Ang as mastermind at kasama din si former actress Gretchen Barretto na nagpapatay ng mga sabungero, ng mga tsope na sabungero according sa kanila. Sabi tayong tsope, meaning nandaraya, no, sa online sabong or sa sabong, no? According sa kanyang abogado ay dininay ni Gretchen Barretto ang kanyang involvement sa nawawalang sabungero. Wala daw siyang kasalanan, malinis daw ang kanyang konsensya at kaya niyang ipatunayan na wala siyang sala. Siya po ay isang investor lamang po sa business ni Mr. Charlie Atong Ang at wala siyang involvement, no, sa mga decision making at iba pa. Sa kanya nga ay gusto niya nga tulungan ang mga family, no, na makakamit ng hustisya sa pagkawala ng mga missing sabungero. According kay alias Totoy, more than 100 daw, 108 yata ang nawalang sabungero, no. So medyo mahirap kasi, no. Nakita ko kasi ang mga pinagsasabi ni alias Totoy sa ngayon, medyo nagpabago-bago. Sabi niya daw nandoon siya nang pinatay ang mga sabungero. Sa isang video naman kagabi nakita ko, sinabi niya daw hindi naman daw na-witness ang aktual na pagpatay sa mga sabungero. Actually, according kay Atong Ang, si Gretchen ay more on the marketing side lang po ng kanilang company. Hindi naman po siya direct involved sa mga operations ng kanilang company kasi po isa lang po siyang endorser, no, ng kanilang business sa sabong at investor. So tignan po natin kung ano talaga ang mangyayari dito na dininay talaga, no, ni Gretchen Barretto ang alegasyon na siya ay isa ding kabahagi ng company ni Atong Ang nagdesisyon na patayin talaga ang mga sabongero na nagchuchupi sa sabong or isabong. Yun lang po guys, pakilagay lang po sa comment section ng ating video kung anong masasabi nyo. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta at panonood. Kita-kita po tayo guys sa sunod na video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.